So, heto mga ka-idol, ako ay magdadaing ng isda. Ito oh mga ka-idol, gawin kong daing. Akin ng ano, gaddagadtuang, giri-giri lang. Madali lang magdaing ng karpa. Oh, ito mga ka-idol, oh, nahiwa na. Mabilis lang siya mag... Oh, ganyan lang mga ka-idol ang magdaing ng karpa. Ito nga mga ka-idol, marami-rami pa akong ano, gawing daing. Nangalahati pa lang ako mga ka-idol ko. Dahil hindi naman tayo sanay magdaing. Kaya mabagal tayo magdaing. Pang manok na to, ang ingay. So, heto na mga ka-idol, tapos na siya nalinisan. Akin naman ngayon ay lalagyan ng kanyang rekado. Marinate ko muna bago ko siya ilagay sa araw mga ka-idol. At tapos na itong daing ko. Maglalagay na lang ako ng bawang, paminta, at saka sibuyas, asin, vetsin. At lagyan din ng paminta mga ka-idol para mabango. O, ito na yung ano, ang gagawin kong daing mga ka-idol. O, marami-rami rin akong gagawin daing. Meron pa dito sa isang palanggana. Ito naman ay pangsabaw mga ka-idol dahil ito ay malalaki. So, ito na mga ka-idol, maglalagay na ako ng asin. Wala nang asin na, konti na lang yung asin. Tumigas yung asin mga ka-idol. Konting asin lang ang ilagay natin dahil mahirap naman pagka maging maalat. So, ito mga ka-idol, Ajinomoto. Lagyan natin ng Ajinomoto para sumarap-sarap naman ang lasa. At ito, maglagay tayo ng bawang para mas lalong bumango.
Nilagyan ko na pala to ng suka mga ka-idol ko. At paminta, lagyan natin ng paminta. Pasensya na dahil magulo yung kusina namin. <laughs> So ayan, at saka ngayon ay halu-haluin mga ka-idol. Babad lang natin ng mga 30 minutes bago ko ilagay doon sa bubong. Okay mga ka-idol, antay lang tayo ng 30 minutes. Marinate lang natin. Mamaya ay ilalagay ko na sa bubong. Ito na mga ka-idol, ano nang ilalatag? Ang daing. So, ayan na mga ka-idol, tapos na yung nailatag yung ginawa kong daing. Marami mga ka-idol, ayan oh, napakarami oh, hanggang doon. Ayun oh. Oh, marami, marami na naman akong isda na daing mga ka-idol. <laughs> So, paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol at God bless sa ating lahat mga ka-idol.